Hello, good morning, guys.
Oh, guys, Naa ta diri sa Magsingal.
Dito tayo sa Masingal.
Naglaag ta diri dapita kay magkuha ta pisa Partas galing Manila.
Oh. Kuha pisa sa Partas. Masingal, Ilocos Sur.
Eh, ari-ari sa diri kay wala pa na pa.
Okay.
Sorry ta diri dapit sa may merkado Sa public market nila.
Ganda dito, guys, oh. Mga kapips. Mga kapips.
Okay, magpaabot pa diri mga pila ka oras. Alas 10 pa di ay.
Masingal, mga kapips.
Kutob sa alas 10 pa maabot ang pisa.
Public market Masingal.
Galing Manila. Ah, public market nila, oh. Merkado, Ilocos Sur eh. Magsingal, Ilocos Sur.
Mga ilang baryo sa ilang market.
Naglaag ka Dapita. Eh, kaping laaya. Oh, napay pandesal, oh. Oh, na guys, nabot ang pisa, guys. Mga kapips, nabot ang pisa ng mga kapips para maayo na mo sakyanan para makaadto nami sa Cagayan Valley, sa Claveria. Ah, salamat, guys. Thank you.